Kasagsagan ng SONA ng Pangulong Bongbong Marcos Jr. nang maaresto ang dalawang most wanted persons sa isinagawang Manhunt Charlie Operations ng Nueva Ecija Police Provincial Office o NEPPO sa probinsya. Sa ipinarating na ulat sa NEPPO, ang dalawang nahuli na most wanted na individual ay sina Jonathan Andres E. Gillego, 46 anyos, may asawa, residente ng Yakal 1, Barangay Bitas, Cabanatuan City, na itinuturing ng Cabanatuan na City's Top 9 Most Wanted dahil sa kasong Lascivious Conduct na may inirekomendang piyansa na 200,000 pesos. At si Christian Gem Peria E. Bermosa, 22 anyos, lalaki, residente ng bayan ng Aliaga, na itinuturing ding Aliaga Town's Top 10 Most Wanted dahil sa paglabag sa Republic Act 7610 na may inirekomendang piyansa na 180,000 pesos. Ang warrant of arrest ng dalawang akusado ay inilabas ng Regional Trial Court o RTC Branch 8FC, Cabanatuan City at RTC Branch 88, Santo Domingo, Nueva Ecija. Kasalukuyang nasa operating units ang mga akusado habang hinihintay ang commitment order ng korte.